R and B singer na si Akon, sinusubukan gumawa ng real life Wakanda at tinawag niya itong Akon City. twenty twenty nang inannounce ni Akon ang kanyang futuristic city na kung saan ay may budget na six billion dollars na manggagaling sa iba't ibang investors. Ang lupang gagamitin dito ay mayroong mahigit eight hundred hectares na bigay sa kanya ng presidente ng Senegal na si Macky Sall. Ang Akon City ay magkakaroon ng sariling pera gamit ang cryptocurrency ni Akon na tinawag niyang Akoin. Gamit daw ito sa lahat mula sa pamimili hanggang sa mga bills. May hospital, mall, school, paliparan at halos lahat ay nandoon na. Napakaganda ng plano ni Akon para sa kanyang mga kababayan sa Senegal. Subalit ang Akon City na dapat ay sinisimulan ng gawin ay bakante pa rin ang mga lupa at ito pa lamang ang nasisimulan makalipas ang ilang taon. Ayon kay Akon, sinisisi niya ang pandemya sa nangyari dahil dito ay labis na naapektuhan ang kanyang proyekto kaya nagkaroon ng delay. Sa palagay nyo, may isa sa katuparan pa kaya ito ni Akon o magiging drawing na lang?